Hello mga idol, mga guys. Tayo sa loob na naman ng katunggan. At naghahanap tayo ng dagsa mga guys, mga idol. Ang daming dagsa pero mga basura oh. Yan mga guys, mga basura. Daming dagsa pero mga basura. So hinahanap natin kasi mga idol, mga dagsang ano, sandals ng mga Nike, Puma, ano pa. Lahat ng mga produkto yari sa agar-agar mga guys, kasi medyo makunat yan siya. Talagang parang may halong styrofoam. Grabe ang dagsa oh. Talagang tambak talagang basura mga idol oh. Ayan oh. Dami talaga basura. Dito tayo. So matindi. Saan galing lugar itong mga basura na to ha? Dito tumambak sa pasil na yan dito mga guys. Halos panay basura na lang. Yan mga idol. Terrible. May tanner bag pa. Yan oh. Yan mga guys. Talagang dito tayo. Ayan. Ang daming pagka-plastic mga idol. Daming tambak ng mga basura, mga plastic. Ang dami-dami talaga. Kung may namimili lang ng plastic, kakaipon ganito eh. So tayo dito. Ayan oh.
Mga guys, hanggang dito na lang ang ating pagbibideo. Maraming salamat sa pagsubaybay ninyo, panonood. Sana'y nagustuhan ninyo. Thank you so much. God bless. Abangan ang iba pa nating mga episode sa pagbibideo mga guys, mga idol, habang tayo ay naglalakbay sa loob ng Kabakawan at Katunggan. Siyempre, taga dito tayo at ito lang din ang linyada natin. Wala tayo sa bundok, wala pa tayong time sa bundok. At saka wala pa rin tayong time sa dagat. Kaya hanggang Katunggan muna tayo mga idol. So kung ano yung mga kahinala-hinala dito, ipapakita natin sa inyo. So nagasigawan pa yung mga bata sa labas, oh. Nagaligo sila mga guys, no? Pero hindi taga dito yan sa amin. Mga dayuhan. Pero nasa loob din ng barangay namin, pero ano, ibang mga purok. So hanggang dito na lang mga guys. Thank you so much. Bye bye. God bless. Salamat sa panonood.